Ayan, excited sila. <laughs> Sa padala uli ni Ma'am Joy. Ayan, nakikikulit na si Perla. Nasa ibabaw na si Perla. Ayan, nakikibukas na rin.
Eh, go, huwag niyo na nang galang.
<laughs>
Nahihirapan pa ako mag... Teka, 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 teka.
Si Perla, oh. <laughs> Nasa, nakikibukas na din.
Kaya nga eh. Teka, teka.
Ay, ayan po yung another na padala ni Ma'am Joy.
Paolo.
Kasi yung una po, ayun, yung sa pen, yung nakita yung brown na yun. Bigay ni Ma'am Joy para sa kanila. Ito naman daw po, yung kanilang magiging higaan. Ayan. Salamat po, Ma'am Joy. <laughs> Pulutin muna natin yung mga plastic-plastic.
Gracia. Talaga naman itong mga batang to. Oh.
Kami nahawakan ko yung basura mo. Ay. <laughs>
Oh, mawalang galang na.
Kasi, <laughs> si Perla pa nasa ibabaw.
Iangat ko. Uy.
<laughs> Tingnan niyo naman po si Perla.
Ano ba naman? Saglit, saglit, nakikiraan.
Nakikiano na rin si Perla eh. Oh.
Talaga naman itong mga batang to. Kala mo.
<laughs>
Uy.
Mga excited eh.
Ay, dito, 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 saglit, saglit, oh, saglit.
Dalawa yata siya pa, no?
Hmm. Oh, saglit, saglit, saglit. Mawalang galang na sa inyo. Uy, uy.
<laughs> Si Perla mo. O, si Perla tumatalsik.
Uy. Uy.
<laughs> O baka maano, mabaksakan kayo ah. O, tanggalin na yung plastic.
Uy.
Para hindi na ikalat.
Ah, saglit, saglit. Mawalang galang na. Hop, hop, hop.
<laughs> Amin na na yan. Caramel, tanggalin na natin eh. Para hindi na ikalat.
Ah, saglit, saglit.
Dami mga <laughs> osyoso eh.
Saglit.
<laughs>
O, dyan kayo. Stick, huwag ka dyan.
Oh.
Dahan-dahan, nakakapapa kayo dyan, oh.
Wag muna yan. Ito muna, oh, isa. Part.
Hindi, hindi. Habang man, malibang nalilibang nga sila eh.
O, tingnan mo, kinakalat lang yung karton. Isa-isa lang muna. Kasi baka mamaya magkaanuhan yung parts eh.
Gracia!
Magkapalit. Mahihirapan ka lang.
Saglit lang. Hayaan mo na.
Wag na magkalat. Wag na magkalat ng karton. Mayor!
Ay, Mayor.
Wag na ikalat yung karton.
Pwede mo.
Gumaganda na yung balahibo ni Mayor, oh.
Hmm.
Kumakapal-kapal na. Ah, may higaan sila.
Ito lang naman pala ito eh.
Ah, madali lang pala yata ikabit, no?
Ah, pakihawak ko itong kanya.
Yung ka- Oy, si Perla!
Ay, sorry, hindi ko napansin eh.
<laughs> Hindi mo napansin?
Hmm.
<laughs>
Gracia.
Si Perla, alalastig din yun eh.
Ayos.
Makulit na rin si Perla, hindi katulad nun doon, no? Ni Shelo, laging tahimik.
Hmm.
<laughs> Si Perla nakikihalubilo na eh. Si ano, si Sorry, makulit din. Pero si Shelo, lagi lang nandun sa sulok. Yung junior ni Barako tahimik. Ay, Barako, ni Solo.
Mamaya nyo sakyan sa Paano kaya to?
Siguro, pag aanuin mo muna, dulo-dulo siguro.
Ah, gano'n.
Mm, dulo-dulo.
Nakaganito. Nakaganito.
Oo, yan. Tapos, gilid yung dalawang bakal. Pero dapat ikabit mo muna siguro yung ano, bago mo lagay ang dalawang bakal sa gilid.
Gracia. Titingnan natin para
Ayun o, yung pinakasapin. Kasi pag kinabit mo na yan, di mo na malulusot yung ano, sapin.
ay, huwag kainin yan. Paano bang ganito?
Ayan, ilulusot mo siguro dun. Dito, oh, sa dalawang yan.
Nakaganito?
Hindi, pahaba.
Ayan, ah, kaya nga nakaganito.
Ayan, pag ganyan nga siguro. Ayan.
Teka, huwag niyo muna akong guluhin mga eh. Aray ko, ko, ko. <laughs>
<laughs> Paano mo ma- maayos mo?
Paano ba naman tayo makakatapos ito ang ginagawa niyo? Aray ko.
Iano mo rin yata dito eh. Peds.
Hmm.
Diyan oh. Sa hawak mo na yan. Ilulusot mo rin yan dyan.
Hmm.
Para may tibay. Hindi pwede sa dalawa lang. <laughs> Kung saan may ginagawa, nandun din sila eh. Oh. <laughs>
Teka, teka.
Alis muna kayo dyan.
Ah.
Mayor! Wag yan, Mayor. Tigilan yung karton, Mayor. Sama mo pa dyan si Perla, ah.
Mayor. Teka, teka. <laughs> Oo, ako umuupo. May papasok ba? Mahirap yata ito ipasok dito.
Teka lang. Hindi ba?
Hindi.
Teka. I-end ko muna to. <laughs> Dinudukot, dinudukot ni Astig yung tornilyo sa bulsa, oh.
Hmm.
<laughs> Kanina kasi naghahanap si Papa niya ng tornilyo. Ay, may nakuha na yata pa. <laughs>
Pagpihit.
Ang galing eh.
Ayan, natapos na ni Papa Fernan ikabit ang isa. Nag-uunahan na kung sino hihiga. <laughs> Nag-uunahan sila kung sinong pupwesto. <laughs> Ayan, tingnan niyo po. Happy-happy sila. Salamat po ulit, Ma'am Joy, sa sapin, sa kaldiyan sa higaan nila.
Salamat po ulit, Ma'am Joy.
Salamat po. At ayun pa po yung isa, ikakabit pa lang ni Papa Fernan nila. Hmm. <laughs> Nag-uunahan sila kung sinong hihiga eh.
Akin na, akin na.
<laughs>
Maligayang maligaya po sila sa Ma'am Joy. <laughs>
Salamat po. Nakayakap pa yung paa ni Grace kay ano, kay Astig. <laughs> Etong isa binubuo pa namin ni Papa Fernan. <laughs> Mag-iina po yung nakahiga.
Kabila.
<laughs> Si Bronze, tapos yung anak niyang si Sarah, tapos ito naman si Grace, yung anak niyang si Astig.
Mayor, wag magkutkot dyan, Mayor.
Ayan, sila yung nakahiga. Dito kaya, sino kaya higa dito sa malaki na to? Maraming maraming salamat po, Ma'am Joy. <laughs> Ayan na po ang finished product.
Ito nakalawit, lalaruin mo.
Si Perla daw, papanik si Perla, oh.
Nasa naiipit siya eh.
<laughs> Tingnan naman si Perla. <laughs> Nakikiano na rin si Perla. Baka malaglag pa masagi, ah. Ayan na rin.
Ito yun ah. <laughs>
<laughs> Dito na lang siya sa kabila. <laughs>
Ayan, dito ka, ayan.
Ayan. <laughs> Maraming maraming salamat po, Ma'am Joy. Ayan na po, nabuo na ng kanilang Papa Fernan. <laughs> Mga excited pa humiga eh, oh. <laughs> Ayan po, salamat po sa sapin at sa kanilang higaan. <laughs>
Salamat po ulit, Ma'am Joy.
Salamat po. God bless.
Ayan, maligaya po sila, Ma'am Joy. <laughs>
<laughs> Ating na. <laughs> Si Cherry daw, higa daw si Cherry pa. Si Perla talaga eh, oh. <laughs> Astig.
Take
Masungit astig, ha. Maglaro lang ng ayos, ha.
tips.
<laughs> Ayan sila. <laughs> Si Sarah daw walang higaan pa.
Tapakarigay.
<laughs> At tingnan niyo, kontento na po si ano, si Perla, oh. Tahimik lang sa higaan. <laughs>